Hello mga kapets, so panibagong vlog ni Kapets ay uh, mamimigay tayo guys ng uh, mga damit. Ito ay uh, pinaglumaan guys, dahil yung isa kong kaibigan ay uh, nasunugan sila, so walang natira sa mga damit nila, yung suot lang nila ang natira mga kapets. Kaya ito naghahalongkat ako ngayon na pwede pang magamit dito para ibigay ko sa kanila mga kapets. Ayan. Dahil kawawa naman sila ay uh, lahat nasunog, ang naiwan lang yung mga suot nila. Kaya abangan nyo mga kapets yung uh, puntahan natin yung lugar na nasunugan na kung saan natin ibibigay itong mga damit na ito. Ayun. So customer po namin yun mga kapets doon sa aking pinagdutyhan. So yun, nakausap ko dahil nasunugan daw sila. Kaya sabi ko, naisip ko ay may mga lumang damit doon, yung mga anak ko ay hindi nila, hindi na kasya sa kanila. So ipamimigay natin mga kapets. Ayan yung sa mga anak ko, may pambabae na rin. Ayan din sa asawa ko, pinaglumaan. Ay, ipamimigay natin mga kapets doon sa mga doon sa tao na kaibigan ko na nasunugan. Ayan, shoutout muna sa lahat ng ating mga subscriber dyan, sa lahat ng mga silent supporter ko. Ayan, mga shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong patuloy na support sa aking uh, channel. Ayan, sa aking mga members guys, uh, salamat sa inyong patuloy na tiwala sa aking uh, channel. Ayan guys, pwede pa ito guys, ano? Ayan. Pamimigay natin. Ito pambabae ito. Ayan, pambata mga kapets. So kawawa sila. Ang naiwan lang na ano nila, yung damit nila nasa katawan nila, lahat sunog. Sunog daw. So puntahan natin yung lugar di na nasunugan para makita nyo mga kapets. Pakita ko din sa inyo yung lugar na kung saan yung mayroong sunog. Ayan. Shoutout sa mga tropang uh, La Huerta. Ayan, mga taga La Huerta, shoutout sa inyo mga tropa. Ayan, pwede pa ito. Sakto to, nakita ko yung anak niya. Ganito yung kalaki. Maliit yung anak niya. So, kasya to. Ito, pantulog. Pwede pa ito pantulog mga kapets. Ayan. Kahit papaano ay makatulong tayo doon sa mga taong nangangailangan. Ayan.
Kahit konti makatulong tayo ng ganitong bagay. Naawa ako mga kapets dahil walang wala daw natira sa mga gamit nila, lahat sunog. Yung naiwan lang yung mga suot nilang damit. Kaya sabi ko sa kanya, sige, maghanap ako ng mga pinaglumaan ng anak ko doon para ipamigay ko dyan sa anak mo. Pwede pa ito mga kapets. Ayan, oh. Salamat sa inyo mga kapets, ha. Ayan guys, <clears throat> tutupiin natin itong guys para maganda tingnan. Ibigay natin sa kanila. Tupiin natin. Ayan, diba? Maganda pa yan guys, oh. Oh. Ito pang babae.
Mga kapets, so naka-ready na yung ating uh, ipamimigay doon sa nasunugan. So iba plastic na lang kung ibabalik natin, lagay natin dito sa plastic. At uh, bibigay ko na rin mga kapets yung mga sapatos. Ayan. Ayan, mga sapatos mga, mga kapets, mga pinaglumaan. Kasi may anak siyang lalaki, so sakto sa kanya to. Pati bota. Bigay ko na rin yan. So abangan nyo na mga kapets yung uh, pagpunta natin doon sa nasunugan. Kaya maraming salamat.
Hmm. Laban mo. Laban mo damit. Sarap yun, yung video kasi ng meron ganit siya. Maganda nga yun.
Pwede ba huwag mong batukan ng puso?
Diba?
I-tape natin guys kasi bukas ikakarga ko sa bike ko ito. Sa likod ng bike ko para hindi maano. So ayan. Ready na mga kapets. Ayan, ready na. Abangan nyo guys yung pagpunta natin doon. So ayan mga kapets, so naka-ready na yung ating uh, ipamimigay. Ayan doon.